Wala naman tayong against, pero dapat fair enough yung rules. Kasi kawawa naman din kung mga courier. Tulad nito, kotse, sa motorcycle lane. Paano? So, yung mga motor mag-a-adjust. Diba? O, yung mga ganyan. Motorcycle lane, tapos bicycle lane. Kinakain ng four wheels. Uy, tignan mo to. Beginning August twenty-one, motorcycle riders going into the EDSA bike lanes will be slapped a one thousand penalty.
Penalty?
Oo, ayun oh. Yung mga mot- motor na pumapasok sa bicycle lane. Eh, paano naman to? Yung mga kotse.
Kaya nga, unfair naman para dun sa mga motorcycle rider or sa mga two-wheel rider na sila lang yung mape-penalty kapag nandun sila sa mismong bike lane.
Teka. Sis! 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 Halika! May gusto akong tanungin sa'yo!
No.
Halika, sis! Itatanong ako sa'yo. Anong stand mo dun? one thousand penalty para sa mga motorcycle riders sa bike lane. Anong stand mo?
Sa akin, dapat maging fair sila. So, dapat yung dumadaan din ng mga kotse or public uh, utility vehicle na nasa motorcycle lane. Kasi di ba, isang lane yung ano eh, isang lane yun, tapos hinati siya or parang one-fourth ng isang lane, nilagay, binigay sa, sa bicycle lane.
Oo.
So, supposedly, parang pwede mo nang ibigay yun sa mga nagmumotor, yung natirang linya or yung natirang lane.
Mm-hmm.
So, for me, ibigay na kasi nila yun. Huwag nang pagkasyahin ng mga jeep, ng mga bus, yung sarili nila, yung makakarampot na lane, ibigay na nila sa, sa mga nagmumotorsiklo. Parang gano'n. So, kung gano'n yung magiging parang bigayan na, o di sige, okay lang na mag one thousand sila. Pero dapat may penalty din yung mga four wheels na pumapasok sa motorcycle.
Pero hindi ka against sa four wheels kasi nagpo-four wheels ka rin naman, di ba?
Hindi ako against. Actually, um, tawag dyan, pag yung kunwari nagda-drive, hindi ako sumisiksik doon.
Oo.
Kasi, yun, rider din ako. Alam ko yung feeling na mainit, ganyan, um, nasisiksik ka, pwede ka ma-aksidente, di ba?
Oo. Nasisiksik ka.
So, yun yung stand.
So, okay ka sa one thousand basta yung mga four wheels i-apply din sa kanila. Okay, sis. Thank you. Siyempre, narinig ko na lahat ng sides nila, yung stand nila ngayon, nakaupo na sila. Tapos na sila eh, sa stand nila eh. So, sit na sila ngayon. <laughs> Well, anyway, sabi naman na nila, so, kakakita ko lang kasi mga idol. Nagbabrowse ako ng newsfeed ko. So, nakita ko yung penalty na one thousand para sa mga motorcycle riders. Ako bilang rider, syempre, two-wheel, four wheels. Yung four wheels kasi, mga idol, kailangan meron din tayong discipline pagdating sa pagiging four-wheel rider. Ako, nagre-drive din naman ako ng kotse, pero never akong pumunta sa bicycle lane at iniiwasan ko talagang pumunta dun sa motorcycle lane. Kasi kitang-kita naman natin yung lane, di ba? May nakalagay naman na motorsiklo. Tapos may nakalagay naman sa gilid na bicycle lane. So, ah, automatic na yon na four wheels tayo, hindi tayo pwede dun sa lane na yon. Dito lang tayo sa bandang left or sa bandang gitna. Bigay na natin yun sa two wheels at saka dun sa bicycle lane. Kasi lagi kong sinasabi, what if, ayan, tulad niyan, what if kayo yung nasa lugar ng two wheels, yung mga motorcycle rider, tulad namin na rider, at tulad nyo na mga rider, paano kung kayo yung nandun sa posisyon na yon na ginigit-git kayo, na meron kayong sariling lane pero hindi nyo magamit kasi nandun yung mga four wheels, tapos ang init-init, alam nyo yung feeling na ganun. Tapos traffic, naka-clutch ka. Anyway, okay naman sa amin yung one thousand penalty para sa mga motorcycle riders. Hindi kami against dyan. Pero dapat fair enough na four wheels, masabihan din sila ng mga rules na hindi sila pwede dun sa motorcycle lane at dun sa bicycle lane. Kasi minsan, or madalas, yung mga four wheels pa yung nakikipaggitgitan dun sa motorcycle lane tsaka dun sa bicycle lane. So dapat kung merong enough na penalty para sa mo- mga motorcycle riders, dapat meron din sa four wheels. Lahat tayo nagfo four wheels, may mga nagfo four wheels din dyan na mga idol natin dito. Pero tama ba na motorcycle riders lang yung bigyan ng penalty sa daan? Dapat pantay-pantay tayo kasi lahat tayo dumadaan dito, lahat tayo guma- gumagamit ng road. Yun lang mga idol, okay kami sa one thousand penalty pero sana fair enough sa lahat ng mga gumagamit ng road o daan natin dito sa Pilipinas o dito sa EDSA. Kayo mga idol, anong tingin nyo? Anong stand nyo? Kung nakaupo man kayo ngayon, stand! Make your stand. Comment below kung ano yung uh, tama ba yung one thousand pesos na penalty, kung okay ba kayo doon, kung ano ba yung insights nyo, kung ano ba yung nararamdaman nyo as motorcycle riders, as four-wheel driver. Feel free to comment down below para at least makita man kung marinig man tayo or whatsoever. Malaman nila na dapat fair enough yung uh, treatment sa atin lahat na gumagamit ng daan on, doon sa EDSA. Kasi pare-pareho naman tayong natatraffic dyan sa EDSA.